Siyempre, makakasama rin natin sa Chismisang May Trivia ang bagong labas na duo mula sa bahay ni Kuya, Charlie and Kira! Kaya naman, heto na, let's play!
Sang tanong, sang sabog!
Sang Tanong, Sang Sabog!
Uy!
Eh, eh.
Ang pe-fresh naman itong dalawa na to, no?
Oo.
Grabe.
Correct. Pare, eto na nga, Kira, bilang first time mo dito sa Tiktoclock, ikaw ang alay namin sa aming Buwi Seat Blaster. Kaya naman, ay, oh, excited, umupo na.
Yes po.
Ang tanong, magpapasabog ka na ba?
Diba?
Yung puso ko sasabog na. <laughs> Yes, I'm ready. Ay, may goggles pala.
Ang gandang bata, ano?
Yes.
Parang manika siya, no?
Ang ganda mo
Ganyan.
Oo, ang ganda ni...
sa personal lalo.
Ay, thank you.
Di ba?
Maputi lang ito naman.
Ay, hindi!
Ay, hindi ah.
Hindi totoo yan.
<laughs> Thank you. Salamat po.
At dahil dyan, simulan natin para lalo kang pumuti. Kira, ito na ang iyong unang sang tanong.
Sang sabog!
Ayon, ha? Ayon kay Josh Ford, anong gawain ng isang babae ang sobrang nakaka-turn off para sa kanya?
Ay!
A, yung late mag-reply kahit naka-online naman. Or B, yung nagre-reply pero walang SIM card. Hindi, Josh.
Ay.
Or B, yung laging nakatingin sa phone kahit habang kumakain. Oh.
Oh.
Ayan.
Oo, feeling ko, wait lang,
Ay, nako!
Alam ko yan.
lang. Alam mo, Kira, feeling ko, ito yung mga hindi niyo pinagdaanan ni Josh.
Oh.
Tama ba?
<laughs> Tama ba, Kish?
Kasi walang cellphone sa loob eh, di ba?
<laughs>
Pero eto nga ba, di ba na-turn off siya kasi hindi nagre-reply kahit na
Yes, wala po.
Kahit naka-online.
online.
Oo.
Ah, late.
Actually, sinabi din sa akin yan ni Josh eh, huwag mong gagawin sa iba yung ayaw mo din gawin sa'yo.
Oo. Yun.
Kaya kailangan, kung
Tama, ito pa.
Alright.
online ka,
Oo.
Hindi.
Dito tayo.
mag-reply ka.
Ang sa kanya naman, yung habang kumakain tapos nakatingin ka lang sa cellphone, bawal yon. Dapat ginagalang mo yung pagkain. Minsan nga, yung babae na turn off siya. Habang kumakain, nakain yung cellphone.
Oh.
Mali.
Nakain yung cellphone.
Kasi nga, akala niya pagkain din.
Nasubo. Nasubo.
Nasubo niya yung cellphone.
Akala
Dapat focus ka sa pagkain kasi grace yan ni God.
Tama. Tama naman.
Tama.
So, ito na, Kira. Ano magiging kasagutan mo dyan?
Oh. Tough.
A, yung late mag-reply kahit naka-online, or B, yung lagi nakatingin sa cellphone kahit kumakain.
Ako po kasi knowing Josh, he's the type of person na pagkasama ka niya, gusto niya mag-connect sa'yo, hindi yung laging nakatingin sa phone. Tama ba, Team Kish?
Yan.
<laughs> So I think yun po, nakatingin sa cellphone habang kumakain.
Yes.
Charlie!
Ano ba, Kia?
Charlie! Nako, nako!
Nakatingin sa cellphone habang kumakain.
Hindi na dapat tong
Yes po.
Tignan natin.
tanong. Alam mo na yan.
Alam ko ba?
Kabog or sabog in 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Ay, nako. Sayang. Napanood ko pa naman yung episode na yan.
Nako, nako.
Grabe!
Sayang.
Nako, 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 nako. Feeling ko kasi,
Ganda pa rin.
Akala ko parang lubos na kilala mo na talaga si Josh, Kira.
Ah! Ang ganda pa rin.
Pumuti na ba ako, guys?
Ang ganda mo!
Ganda. Ang ganda ko ba, guys?
Sobrang manika niya! Diyos ko!
feeling ko kaya siya nasabugan
Ay, more pa.
Mukha pa rin siyang
kasi nga hindi niya yun
Ayan.
manika.
ginagawa kay Josh.
O, ayan.
Nako, Charlie.
Ayan, okay. Pak!
Lilibre mo ko, Charlie.
Mamaya,
Eme.
Charlie!
mamaya. Mamaya, promise.
Mamaya, eme lang, eme lang.
At dahil dyan, ito ang iyong pangalawang sang tanong!
Sang sabog!
Sabo! Oh my! Buti na lang talaga nag-white ako, no?
Diba?
<laughs>
Alin dito ang naging dahilan ng pakikipag-break ni Vince Maristela sa girlfriend niya? A. Nahuli niya ang girlfriend na kachat ang ex nito.
Uy!
Or B. Pinapili siya ng girlfriend niya, ako o pag-aartista. Yes.
Siyempre, alam mo yan.
Oh, syempre, si Charlie.
Naikwento sa'yo yan.
Oo, close mo yun.
PBB yan. Bilang medyo na-close ko naman si Vince sa loob, feeling ko,
Naikwento sa'yo, di ba?
may kwento sa akin.
Oo, yan.
Ang kwento niya kasi, madami siyang ginagawa sa buhay. Nag-aartista siya, businessman siya, tsaka lover boy yan si Vince.
Ayan. Oo. Yes.
Kaya, pinapili siya kung businessman, artista ba, or lover boy.
Ah. Pinapili. Ayop.
Ah.
Eh, syempre gusto niya 3-in-1 lamig-laman.
3 in 1.
Ah,
Yes.
Ah, aba, akalain mo
parang kape.
Parang kape lang talaga siya.
mahilig pala magkape yan. Kayo, ano masasabi nyo?
Ay, nako!
Ay, nako! Puro na naman kasinungalingan na naman, Kuya Jason, na ang
Eto na!
Ay, siya yun.
totoo kasi niyan.
Nandun Siyempre!
Ay, di ba?
Sinungaling ka pala.
Siyempre mukha founder!
Philippines.
Hindi, hindi.
Mukha kang founder kasi.
Si Kuya, oo.
Ate ko
Oo.
Hindi.
naman.
Hindi ikaw, Charlie.
Hindi, yung founder nyo.
Wala tayong problema, Charlie.
Ako pala. Ako daw.
Wala tayong problema, Charlie.
Ako daw.
Pero kasi hindi nakita niya yung ex niya, ay yung jowa niya, kachat yung ex, ano, girl.
Ay, talaga, kachat yung
Oo. Ayun yung
Oo.
ex.
pinaka-red flag ah. Yung pinaka-red flag.
Oo naman.
Huwag na huwag kang magchat-chat dun sa ex mo. Pag ex na,
Ex na!
Tapos
Ay,
Tigalan ka!
Na!
at dahil dyan, anong magiging sagot mo,
Tigalan!
period!
Kira?
Naman.
Ano magiging sagot mo?
Ate! What if naghahanap lang siya ng closure?
Huwag mo nang ipaglaban!
wala na!
Alright.
Tapos na!
At dahil dyan,
Walang closure!
Relate to, relate.
Closure!
sasagot na.
Huwag mo na ipaglaban!
Sasagot na siya. Ang sagot ni Kira ay ano? Eh, nahuli niya ang girlfriend niya nakachat ang ex or pinapili siya ng girlfriend niya, ako o pag-artista?
I think mas matitiis ni Vince yung ano eh, yung pagpipiliin siya ng ano, yung love life or pag-aartista.
Oo.
Pero yung ex talaga, ex talaga.
Mahuli ang ex. Ah, yes.
Ah, okay.
So, I give my answer to you.
So, sa madalit sa... Yan.
<laughs>
So, ayun daw, nahuli daw kachat ang ex.
Ayan, bahala ka.
Sana mapasabog ka.
Kabog or sabog in
5!
5, 4, 3, 2, 1!
5, 4, 3, 2, 1!
Ayan.
Naku, Kira!
Kira!
Kira, Kira, Charlie, paki-invite!
Kira!
Paki-invite ang mga tiktropa natin na patuloy kayong suportahan sa PBB!
Kira, hindi ka nakikinig sa akin, oh!
Gabi-gabi yan!
Nakinig na ako sa iyo, Day!
Naku!